Hi guys, good afternoon, good afternoon. Ngayong araw, gagawa ko ng content about sa M C Taxi katulad ng Joyride, Angkas at Move It. Kasi actually matagal ko na napag-isipan gaw-, gumawa ng content katulad nito, pero gusto ko muna siya pag-aralan maigi kasi nga galing akong Angkas, bakit ako lumipat kay Joyride? Bakit ako umalis sa Angkas kung, ah, Angkas ang pioneer sa M C Taxi sa Pilipinas? Ano yung dahilan? Gusto ko siya, gusto ko siya i-share sa inyo kung ano yung pinakamalakas na M C Taxi para sa akin ngayong twenty twenty-four. Kasi nga, ah, ang dami na nagtayuan na umusbong na M C Taxi katulad ng Joyride, Move It, Dingdong. May mga subscriber din kasi tayo nag-request na gumawa ko ng content about this kasi nga O F W din ako. So yung pag nakabakasyon ka kasi sa Pilipinas, wala kang pinagkakitaan. At ano bang magandang pagkakitaan na part-time talaga, 'di ba? Ito yung kumbaga hawak mo yung oras mo. Bigay ko muna yung advantage sa pagiging M C Taxi. Ang maganda sa M C Taxi kasi ay hawak mo yung oras mo. Unang-una, wala kang boss. Ah, kung kailan mo gusto bumiyahe, doon ka bumiyahe. Kung kailan ka libre, doon ka bumiyahe. Kung kailan wala kang pasok sa regu-, regular mong trabaho, doon ka bumiyahe. Tapos pangalawa, ito yung isa sa mga gusto ko sa pag-M C Taxi is nakakapunta ka ng iba't ibang lugar <laughs> na kumikita ka. Hindi yung nag-rides ka tapos naglalabas ka pa ng pera. Dito, kumikita ka na, nakaka-travel ka pa. Kasi katulad ko, ah, gustong-gusto ko yung gano'n, nakakapunta sa mga lugar, nakakabisado yung mga daanan. Ah, eh, hindi yung isa sa maganda, yung nakakabisado mo yung mga daan, at least nagiging familiar ka, diba, sa Metro Manila. Mostly kasi ang biyahe pa Metro Manila naman. At ito yung pangatlo na pinakagusto ko, yung kita. Sa M C Taxi, basta magalang ka, marespeto sa pasahero mo, tapos malinis ka, malinis yung motor mo, mabango yung helmet mo, nagbibigay ka ng shower cap palagi, at on time ka sa pag-pick up sa passenger mo, sigurado may tip ka. So ano yung mga disadvantage ng M C Taxi? Ito yung mga disadvantage ng M C Taxi. Kadalasan, ah, may mga pasahero na sobrang tagal bumaba, ah, sobrang tagal sa pick up, paghintayin ka pa ng ten to fifteen minutes, ganyan. Eh, yun yung isa sa mga ayoko kasi syempre tayo, professional tayo, ginagawa natin ng tama rin yung trabaho natin. Pero di naman maiiwasan yan, syempre. Ito na pinili natin trabaho, wala tayong magagawa. Ako kasi ten to fifteen minutes lang ang hinihintay ko. Pag sumobra na talaga doon, kinakancel ko or pinapakancel ko na. Tapos ito pa, ang isa sa mga disadvantage ay, uh, syempre nasa kalsada kayo, prone kayo sa accident. Ang dami ko nakakasabay din na waswasero, lalo na pag, ah, madaling araw or holiday or weekend kasi wala ganong enforcer. So, di nyo talaga maiwasan. Kaya actually, yung GoPro ko minsan, sinasabit ko sa leg ko, piniplay ko Para if ever may aksidente man, may panlaban ako. Malaking bagay ang dashcam. Bumili kayo ng S J cam, mura lang. Nasa dalawang libo, tatlong libo. For your safety, protection nyo na rin yun. Ang disadvantage pa ngayon sa M C Taxi is sobrang init at sobrang daming competitors na katulad ng Move It, katulad ng Angkas, katulad ng Joyride. So nahati-hati na yung pasahero. Hindi katulad dati na Angkas lang, sobrang lakas, diba? Simula ng twenty seventeen ata nagsimula Angkas until twenty twenty kasi twenty nineteen nang umusbong ang Joyride pero hindi pa sila ganun kalakas noon. Nagsisimula pa lang sila tapos nagkaroon pa ng pandemic. So ngayon, since dumami na yung competitor, bumaba na rin yung ratings nung, ah, income na makukuha mo. Dati, ang taas ng rate, ang taas ng fare. Ngayon, sobrang baba na kasi nga sa market, nagpapababaan na sila. Lalo na yung Move It. Actually, ang Move It ngayon, chinek ko yung difference ng Move It, Joyride, Angkas. Ang pinakamalaking kinikita pa rin ay Angkas, pero hindi naman ganun kalaki. Limang piso, sampung piso lang yung dagdag nila. Kung ikukumpara mo sa Joyride at sa Move It. Ang Joyride, hindi siya nagbabago ng fare. Mapa-rush hour, mapa-umuulan, hindi. Sa Angkas kasi nag-iiba. Pero hindi naman ganun kalaki. Lalo na ngayon kasi nga maraming competitors, hindi na nila kayang taasan. Kaya sa tatlo, para sa akin, ang pinakamalakas pa rin si Joyride. Ayoko lang kay Joyride kasi may bawas yung tip niya. Bakit may ganun? Diba? May bawas man tip. Sinasabi ng Joyride na parang pare, dahil daw pinapriority pumasok sa'yo yung booking na may tip. Pero parang ganun din naman kahit wala naman tip, papasok at papasok pa rin yun. Sana tanggalin nila yun. Kasi sa Angkas tsaka sa Move It, buong buo mo makukuha yung tip. Sa Joyride lang may ganun. Pero hindi na ako nagrereklamo kasi kadalasan naman ng pasahero, uh, nagtitip naman sa personal, lalo na pag nagustuhan nila yung service mo. So, ayun lang. Uh, share ko lang kung anong oras maganda mag-start ng booking. Uh, ako recommend ko sa inyo, mag-start kayo ng four A M until ten A M or eleven A M sagad. Tapos magpahinga kayo ng tanghali kasi sobrang init. Sabi ko sa inyo, sobrang nakakapagod yung init. Tapos yung cellphone nyo pa, karamihan nasisiraan ng cellphone kasi sa overheating. Tapos bumiyahe kayo ng alas kwatro ulit hanggang alas nuwebe or alas diyes ng gabi. Ayun yung dalawang shift ng oras na magandang pasukan yung M C Taxi. Sa tatlong apps, sabi ko nga, ang akin, para sa akin, recommend ko si Joyride. Alam ko may mga taong di mag-agree sa sinasabi ko kasi kanya-kanya tayong experience sa pagiging M C Taxi, sa pagiging rider. Pero okay lang yun kasi naintindihan ko naman yun. Kasi ako, sinishare ko lang naman yung experience ko, yung natutunan ko from twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four. Lalo na ako part-time. Ngayon, nagpo-full-time ako kasi wala naman ako other work aside sa paghihintay nung next, next alis ko para sumampa ng barko. Tapos, tapos magkano pala ang kitaan ng part-time? Ako guys, ang pinaka-record ko sa work, uh, sa loob ng four hours, kumita ako ng one thousand one hundred ten. Pero hindi, eto guys ha, hindi araw-araw pare-parehas, pare-parehas ang kita. May araw na matumal ka, may araw na sobrang tumal, may araw na sobrang lakas, may araw na malakas. Iba-iba talaga. Ayun ang maganda sa M C Taxi. Kung matumal ka ngayon, ah, ingat, Diyos pa!
Sama ka, bablog ako eh. <laughs> Silip ka.
Ingat.
Ingat, ingat. Ito na lang. Diyos ba?
Like, comment, and subscribe.
<laughs> Kapatid ng girlfriend ko.
Yeah.
Pinakamababa ko rin minsan kinita, parang three hundred lang sa loob ng six hours. Kasi guys, ako ah, pag uh, sinasabi kong malinis na pera, yung malinis na kita, labas na yung twenty percent ni Angkas or ni Joyride, labas na yung one hundred pesos. one hundred pesos ang kada araw ang binabawas ko sa akin para sa maintenance, para sa brake pad, para sa change oil, para sa gear oil, para sa paglinis ng gilid mo, para sa belt mo. Di ko nga alam kung sapat na yung one hundred per day eh. Pero iba kasi fifty, pero yun yung hindi naman makatotohanan. Kasi dapat at least one hundred, magkano ang gulong. Kaya nga nag-V-Star ako, di ba? So one hundred doon sa maintenance. Tapos yung pagkain ko pa. Kasi yung pagkain ko, syempre, yun yung daily mo. Bumabiyahe ka. Hindi mo masasabing malinis yan. Syempre, uh, yung sinabi mong malinis na kita talaga, yung parang, yung yun yung buong buo mong matatabi. So yun yung mga dinideduct ko para makabuo ako ng malinis na income. Pag nagbiyahe ka ng nine hours, kaya mong kumita ng isang libo mahigit. Depende kasi talaga sa biyahe mo. Ako guys, ah, minsan kahit tanghali, napatay yung oras na hindi siya in demand, minsan diyan ka makakuha ng booking na worth four hundred pesos, five hundred pesos, malayo. Pero sobrang bihira na <laughs> sobrang depende rin sa pwestuhan mo. Ako sa umaga, share ko lang ah, ganito ang biyahe ko. Sa umaga, start ako ng four thirty A M. Umiiwas ako pumunta ng Pamakati, umiiwas ako papuntang Taguig, umiiwas ako papuntang Pasig. Yan tatlong yan kasi halos lahat ng corporate workers dyan nagpupunta sa mga lugar na yan. So expect nyo lahat ng riders nandiyan. So ang ako, ang kinukuha ko is pa Valenzuela, pa North Caloocan, pa Caloocan, pa, pa Monumento. Kung pa South naman, doon naman ako sa Pasay, tapos sa Buendia, kasi pa-Parañaque. Kinukuha ko talaga yung malalayo na, ay kinukuha ko talaga yung mga lugar na, alam mo yon, na makakakuha ka ng pasahero. Kasi minsan may kailangan na alamin mo yung pwestuhan eh. Okay lang kung bago ka at matumal yung kita mo, hindi mo alam paano pumesto, okay lang yan. Pero dapat pag-aralan mo kung saan malakas ang booking, saan ang mahina. Sa Makati, iniwasan ko yan. Maganda pumunta ng Makati pag hapon, pag-uwian ka na. Kasi, uh, dyan na yung mas in demand eh. So between Angkas, Move It, and Joyride, nasa sa inyo naman yan. Kung ano yung gusto nyo, kung ano yung idea, idea nyo sa tingin nyo na mas sa uh, preferred nyo, go for it! Walang problema doon. Ako guys, share ko lang talaga. Ito yung experience ko. Ito yung parang gusto ko lang ibahagi kasi sa akin, para sa akin, kumikita ako ng above, mini, above minimum na sahod sa isang company, di ba? More than six hundred. At sa akin, I think na okay, okay yun. With, at least hindi pa, wala pang eight hours, kumikita na ako ng above minimum, ah.
Walang imposible sa taong masipag. Basta masipag ka, matyaga ka, madiskarte ka, kayang-kaya mo. Lalo na si Brian, naghingka, nag, naghikayat sa akin na mag-joyride. Shoutout sa kanya. Grabe yan. Lakas bumiyahe niya. Nakaka three thousand yan ah. three thousand hindi pa malinis yun. Sabihin natin sa three thousand, mga two thousand malinis niya sa isang araw ah. Kaya idol na idol ko yun. Kaya ako lumipat talaga ng joyride. Pero ngayon nag-aangkas pa rin ako kasi ginagawa ko minsan. Kunyari si, si Angkas kasi minsan may pa-incentives. Kunyari, makabooking ka ng limang rides, uh, kikita ka ng three hundred. May extra three hundred. So, kinukuha ko yun. Nagpapalit ako ng uniforme, umuwi ako sa bahay. Since Sampaloc ako, lagi naman ako may booking pa Sampaloc or pa Santa Cruz. Basta malapit sa bahay. Uuwi ako sa bahay, bililigo ko, papalit ako ng damit. Tapos yun, kukunin ko yung incentive. Sayang kasi yun. Kaya guys, kung may mga tanong kayo, ayun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo. Kaya kung may mga tanong kayo, i-comment nyo lang. Sana nakatulong sa inyo itong vlog na to kung ano yung gusto nyong i-pursue sa, kung ano yung gusto nyong kunin. Kung balak nyo mag-M C Taxi. At mag-ingat kayo palagi sa daan kasi hindi rin biro yung M C Taxi. Uh, may mga pasahero kayong ma oversize din. Ito pala guys, kung may mga pasahero kayong oversize at maliit yung motor nyo, kunyari naka Honda Beat kayo tapos sobrang laki. Ako kasi may mga nasasakay akong mga African, black, Black African, ganyan, yung may, yung malalaking tao. Sabi ko, sabi, natanggap ko yung booking niya, sinabi ko sa kanya, sir, next time ilagay niyo yung, in, in English syempre, na ilagay nila yung preferred na motor nila. Sabi ko sa kanila, N MAX or P C X. Kasi natanggap ko yung booking niya, wala siyang notes. Sabi ko, paano, paano kung maliit na motor yung nakatanggap nito, diba kuwawa? Ako kasi P C X kaya naman eh. Sinabi ko sa kanya yun. Kaya daw pala sabi niya, nung nag-booking daw siya nung isang araw, hirap na hirap daw yung pasahero <laughs> niya. Malamang syempre, diba? Pero syempre, di rin nila nila alam yon. Unang-una, syempre, di ba di rin naman sila nagmumotor. Tapos, ayun. Kaya sobrang dangerous din maging M C Taxi. Ang dami ko nakikita na aksidente. Kaya sana wag naman mangyari sa atin yon. At sa inyo. Thankful ako sa mga angkas or joyride kasi binigyan nila tayo ng opportunity na makakita ng magandang kita. At ako na-enjoy ko yung trabaho ko kasi. So yun lang guys, paalam na ako. If may mga comment lang kayo, comment down below. Sana nakatulong to. Kasi ayoko masyadong mahaba yung video. Baka maboring kayo eh. So thank you guys. Thank you, thank you, thank you. Like, share, and subscribe.